Ito mga kabida. Oh. Grabe, dami pa. Oh, nagwawala. Dami pa yung mga isda.
Patama na, karap.
<laughs>
Parti-parti nila rin. Pati-pati lang. Parin na kami. Uy, ang dami pre.
Yun. Magkakasama ta pre.
Kasama, ayun.
<laughs> Yun.
Agos.
Lumabas ka agad, no?
Oo.
Ah, nasa malalim, no?
Oo na.
Oo.
Sa.
Ay, lalaki.
Oo.
Pasok mo pre.
Ito na. Wow.
Kuryente mo, baka makawala. Meron pa.
Ayun, dalawa pa yata.
Oh, ayun, lumalabas yung... Wow. <laughs> Nakajump ka.
Nasa agos sila.
Hmm, pumunta sila sa agos, no?
Oh.
Hmm, apat. <laughs>
Meron pa, meron pa dito.
Meron pa, tingnan mo. Ayan. Nabugaw natin kanina, nandun, no?
Oo.
<laughs>
Saka dito, bagong tubig.
Ah. Wow. Apat na magkakasunod. First time yan, ah. Yeah.
Nandito sila sa agos eh.
Agos. Wow. Ang lalaki pa naman mga kabida.
May isang kilo yun.
Hmm?
May isang kilo yun.
<laughs>
<laughs> Jackpot.
Grabe. Kurente mo pa, baka meron pa mga ka kanal-kanal. Apat. Hmm. Dami na. Yan, cellphone po yung gamit natin mga kabida. Nalobat na yung camera natin. Tsaka nagpapatay-patay siya. Paputol-putol. Tara. Nagloloko si camera. Papunta na kami doon. Ay! Tilapia ata yun eh.
Ikat.
Ha? Igat yun. Kala ko tilapia.
Ito.
Oh, yan. Huli pa rin. <laughs>
Ba.
Nandyan. Hmm. <laughs> Ang laki ng kuha ng camera natin. <laughs> Kailangan malayo talaga yung cellphone. Pero kita yung lumapasag siya eh. Lumapasag ba? Nagwala.
Medyo malayo tayong agwat mga kabida. Siguro one meter mahigit. <laughs> Layo na cellphone natin sa kay Parang Dennis, pero parang ang laki pa rin eh. <laughs> Dami-dami na rin yung huli.
Hmm.
Mamaya, mamaya makikita nyo. Meron? <laughs> Oh.
Oo.
Ngayon. Hmm. Kinuha niya sa butas oh. May butas. May butas talaga. Yan. Ba?
Yata cellphone.
Pwede pa sa cellphone. Ay, bumulubok na pala dyan oh. Na, bumula. Medyo magalaw lang po yung camera nito. Pasensya na po. Wala, nagloloko yung camera natin eh. Naghahat siya. Hindi ka mukha nung camera ko dati. Yan, nakalabas yun na pre. Hindi man yung nag-overheat. Ito talagang ilang minuto lang overheat na. <laughs> Ang galing nun, nakalabas ka agad.
Parang na yung bahay ko.
<laughs> Hmm. Yun.
Wala ko.
Ha?
Ito, nasa ilalim isa ko.
<laughs>
Ay, yung isa nakawala. Ang lalaki, tatlo. Dalawa pare.
Ay, tatlo.
Dalawa.
Ah, dalawa oh. Lalaki mga kabida. Sige.
Nakawala yung isa, tatlo.
Nakawala.
Ah.
Uy. One.
Yung isa, nasa ilalim yung sako.
Ayun, lalaki.
Tara! <laughs> Nakawala yung isa.
<laughs> Laki.
Hmm.
Oh, laki.
Nakawala.
Oh, nakita ko sa video eh. Lumapasag siya eh. Nagwala ba?
Meron pa.
Meron pa.
Tatlo.
Tatlo.
Ah, pangapat sana yung nakawala.
Hmm, <laughs> galing.
Hmm, mali na tatlo.
Ay, maliit. Huwag na. Maliit masyado. Parang pampain eh. <laughs> Aray, aray.
Oh, ay.
Aran.
Tumutunog dito.
Pangit lang yung kuha ng camera natin mga kabida. Magalaw. Uy, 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 uy. Huwag ka magwala.
Sayang sa kanya naman.
Tiyempo, no?
Ayun!
Yun. Oh.
Ang dami dito!
<laughs> Pinagbayan nila isa ako naman, no?
Mahaba.
Hmm. Ay, mahaba pa naman.
Mahaba.
Parang ahas na. Ay, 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 ay.
Ay!
Kuryente mo.
Ay!
Kuryente mo. <laughs>
Bilis talaga.
Nandiyan pa.
Bah.
Yun. Mabilis siya eh. Huh? Maliksi ba? Parang yung kuha ng camera natin. Pasensya nyo na po. Cellphone lang. <laughs> Dami yung tiyempo mo na yan ah. Ay.
Masana na.
Mm. Yung isa yung nakawala. Yung, yung tubig kitang kita mo eh.
<laughs> Parang nandiyan pa, ayan o.
Jackpot.
Record yung magulo.
Bebenta mo to pre.
Oo.
Yun. Ay, tilapia. Isda. Isda. Ay, igat!
Igat!
<laughs> Oh. Buti na lang nandito yung cellphone ko. <laughs> Buti dala-dala ko. Kahit paano, meron tayong nakukuha ko uh, video ba. Kung wala na, wala na. Hindi na natin talaga magamit eh. Kada segundo lang namamatay siya eh. Wow. Kaso pangit lang yung kuha niya mga kabida. Pagpasensya nyo na lang po. Pero mag-i-enjoy ko sa panghuli. <laughs> Talagang nagwawala eh. Pati tao nagwawala eh.
Kailangan kailangan huli.
<laughs> Ako din. Kailangan mabilis yung pagkuha ng camera. Basta wag lang dito pag inabol mo. Pag pumunta dito, wag mo nang kuryentehin. Baka ako madali.
Ay!
Ayun! Andiyan pa. <laughs> Lumusot, kitang kita eh.
Lumusot.
Kulay brown eh.
Saan dito pa? Sayang.
Marami sila dito banda no.
Wala ang kawala.
Wala ang kawala.
Wala ang kawala.
Oh, yun.
Wala ang kawala!
<laughs>
Nabuhay.
Nabuhay. <laughs>
Tinawa ko na.
Nabuhay. Madulas talaga eh.
Eh!
Nawala. <laughs> Nabuhay mga kabida.
Oo. Wala ka talaga kawala.
Ah, nandito pa.
Oh.
Nahawakan na naman eh.
Wala na naman.
Nawala talaga. Ay! Dumaan na dito, pre! Dito, dito! Diyan, diyan, diyan!
Ang bilis! Hey!
Wala na, wala na. Dumaan na dito sa akin eh.
Pag ganun?
Oo.
Sayang.
Nasa one meter yung agwat natin pero hindi talaga makuha ng maayos si parang, parang Dennis. Yan. Ganyang kalayo. Lumabas na yung iki eh. Ay, ang tawag niyan. Buntot. <laughs> Uli pa rin. Walang ligtas. Maganda pala maglagay ka na sako dyan. Yung marami. Babayan nila, no? Kung malapit, kung malapit na siyang patuyuin. Ikutan mo ng sako. Dami mo makukuha dyan kasi pagbabayan pala ng igat yan. Makaligtas.
Butas eh. Ano? Nandito pa.
Lalim.
Nanginginig yung ano, tubig.
Ayun. <laughs> Maliit siya na.
Ito maliit.
Ayan, pag maliit, di naman namin kukunin. Mga good size talaga. Kaso to talagang peste to sa fish pan mga kabida eh. Malakas kumain ng binito. Isda. Ayan na kabida oh. Dito na kami sa kubo. Tingnan natin lahat yung mga nahuli namin. Uy! Marami-rami din pala.
Limang kilo na dyan.
Mm-hmm.
Lima.
Eh, wala yung kilo na.
Ano?
Yan oh. Di ba patay pare yung iba? Ay buhay.
Yeah, boy.
Yan, ibebenta po namin to mga kabida. Para meron kaming pang tawag nito ni parang Dennis. Oh, marami-rami din to na pre.
Marami na.
Nasa
Limang kilo, sigurado limang kilo.
siguro sa piraso nasa thirty o forty. Yan oh. Wow. Natuyo na to mga kabida. Wala nang tubig oh. Oh. Pupukutin namin. Nasama natin si Pido, si Louie, si Parang Dennis, si Nigel, may dala-dala salap.
Bili mo na kita rin, bili mo.
Yan. Meron pa kasi natira dito mga kabida, hindi sila bumaba. Kaya kailangan pukutin. Taga na aking bangka.
Pare mo, ano yung bubot?
Alimeka kayong tangkain eh. Yan.
Hindi ka naman magtayo ng bangka.
Ano ano?
Pantay, pantay.
Ba, makanyan niya.
Mabili mo, eh, wala. Nasa may tomato.
Ay, baliktad siya.
Wala, alam mo lang, palipit ka na ako. Bili, bili ka pa.
Palipit siya. Ay, sakto ya. Okay.
Kaya?
Ay, aliya.
<laughs>
<laughs> Dali ako may malan mo.
Tumbuhan ako yung may niya.
Ay, okay na. Okay na.
Ah, sige, ikaw.
Sige, sige. Sige, sige, sige. Ali, ali, ako na.
Bili ito. Gabo, gabo.
Yan mga kabido. Sa akin nakambangka. Iya akong mamatok.
Parang pag ikaw.
Ay na. Dami pa pala laman, no? Oh. Ha?
Yo, yo.
Kaya na ka mo. Para di ka magkasakit. Dami pang isda.
Aray mo pala.
Ako, atagin ko itong bangka.
Pero kanta na.
Mese ata, mese ata pido. <laughs> Kaya ka na rin nila do, para manakit ang tamo. <laughs>
Ang baratari party do.
Yak na yung yak na yung manulak, manigal ko. Karakal da. Dami pa mga kabido. Hmm? Ayan sa pusod niya. Dami pa.
Ah, ano pa rin naman ko na lang ako na.
Alila. Ay!
No, kuya ko na pala.
Malalaki. Teka na ka, batakan ta. Sige. Marami-rami pa pala mga kabida. Paboran tayo pa, paboran tayo pa.
Pwede na again.
Oh.
Pwede na again.
Dami po oh.
Pwede ka tuloy.
<laughs> Miras na lang pusod eh, pusod. Nandito na sa pusod. Paboran mo na yan. Ma, paboran mo na pa yan.
Pwede mo kayo pa.
Watang kaya dala kanya ni Gaide. Ay, kaya nakapa.
Kaya kami rito ba niya dati ito?
May patayong kilo.
Nandito magpagki.
Yan, para kuha-kuha. Eh, eh.
Wala yan.
Okay. Kaya ka mo.
Nanti na.
Yan.
Ah, lalalak nyo.
Ali, ali ka yan.
Eh, may pabatakan.
Ay, pakuha kuha mo kami, no?
Ah, sige, hindi yung hindi mitagan para for the boss na lang.
Ay, ito yung boss.
Pamilya ko na lang.
Yan yung boss.
<laughs>
Yung natira, pamimigay ko na lang.
Boss na lang ba?
Ayun. Ay, uh, good morning, good morning ako.
Boss, good afternoon.
<laughs>
Kumita na din ako.
Ang galing ng taga-video natin, ha?
Ayun, tumatawa-tawa pa.
Nakaputi pa.
<laughs>
Linawin eh, pimala na yan. Ano ko din ta.
<laughs>
Ayan.
Uy, laki oh.
Oo.
Sige, sige, dakpan na eh.
Oh, mamidyo na kaya mo na kaya.
Kaya pahit mo yan, pahit mo yung bidakpan mo. Video mo yan kanya.
Video ka?
Sige, kabura ka pa ito. Buka malaki.
Ay.
Eh, ang dami pa pala.
Ay.
Ay, video mo yan oh, sa, sa dulo. Eh, eh, ang dami oh.
Daya ba?
Sige, makanin ito.
Magsalita ka.
Oh, dami oh.
Ayaw tutulid yan, mga ito.
O baka, bigay. Kabura ka. Ang dami pa oh. Sige, ka, video mo.
Hi.
Atras ka, atras. Kita ka ba na mag
Ay, pare, pabura mo na rin. Para na rin. Ayun, ayun, ayun.
Ah.
Gusto niya mga panang tilapia eh.
Yung kalaban natin dyan, putik. Sige ako doon.
<laughs>
Eh,
Dami pa.
ang dami po dito.
Oh. Hey. Dami pa mga kabida. Oh. Grabe, dami pa. Oh, nagwawala. Yan, meron pa mga natira. Mamaya, yan, ah, uh, sasalapin na lang namin. Ayan, nagbabaan na yung iba, oh.
Nangyari tayo pinutang ka rin, revolusyon tayo makina.
Oo, parang yung tayo to doon. Bawal na ito, no rin na
Danan eh.
Kaya la dinalan diyang asa ko.
Malila mo. Then mo kanya natin ng sixty siguro. Ito yung sixty.
Hindi ko alam kung puta makatubig dito eh.
Yan, marami-rami pa.
Ano pa to?
Ah, magaling to ma mang, mga pa, oh. Eh.
Hindi ka na yung kanya pare.
Eh, yakong ken. Yakong ken, yakong ken. Yan. Ito yung mayari mga kabida, ito nakadilaw, si Pido. Yan, pag uh, tapos na daw to, sa amin na lang daw yung natira na yun, no?
Mamimigay ko na lang.
<laughs> Hmm, tingnan nyo yung putik. <laughs>
Hindi mo kalaban na. Pogi ta, pogi yan.
Layo natin ng konti yung camera natin.
Kunin niya, kunin niya.
Unang tara, gusto mo niya nagtura?
Bukasin daw kita tayo.
Ali, iwasan dala natin.
Ako yung tuwasan.
<laughs>
Pwede na sana pare ko kaya tuwas. Ganito nga daw pare, kaya nito.
Ano ito yung senta ko na, ne.
Wow.
Yung presyo pa rin pa mate. Kanyan eh.
Oh, mag pero malagula size eh.
Oh, kaya mo.
Maganda yung size nila.
Naos lang kay.
Huh?
Naos dala mo.
Maganda yung size pa nila. Kahit patuyo na. Tingnan yung putik ko sa mukha.
Diretso no timbang kanyan din.
Oo.
Ha?
Oo. Saan pala? Parang ano ito?
Oo.
Ito ito.
Okay, dala ka na sa akin.
Sino na yung Margareta doon dalan da.
Hmm, si Nigel oh. <laughs> Nananalap siya oh.
Oh, talaga na sapra.
Ay, may dalag oh. Ito ba yan?
Ito.
Ay, dutong. <laughs> Dutong.
Ba't meron?
Mm.
Parang sa parang meron kong kanyang kanya pa yan.
Kanya para na.
Ah, pa pa.
Baso lang mo.
Hmm, marami-rami pa mga kabido.
Sa atin tao tao ngayon ba lawa mo na hindi tayo.
<laughs>
Korean.
Dami pa.
Tara, Roy.
Sige. Nakakalako-lako tayo talaga.
Alam mo na dyan mo, sabi niya, dinalan din mo. Aragdag na kami.
Ure pa maksan pa.
Oh, di akala pala rin eh, oh.
Ay, kakalda pa!
Dami pa mga kabido.
Ayan na!
Oh, sige, pamiyak ko na lang. Oh, di mo lima. Kalbo ka na.
<laughs> Sumasayo yung bantay oh.
Ang dami pare ko.
Pamimigay ko na.
<laughs>
Talbugan nyo na eh.
Puto damdaman da kaya ito kanya kalapit mo.
Talbuga mo na yun, nagyaw ko ah.
For the boys na lang rin eh.
Sawa ko pe.
Kakalda pa.
Ang ko pala ka rin.
Tangos! Tangos! Tangos!
Hindi tayo niya, hindi na pwede lumulong ken eh.
Ah. Tangos!
Ah.
Ah, thank you. Yak ayaw di yak ma.
Dami pa oh.
Pero mo dinala, pero
Ah. Dami pa yung mga isda oh.
Patama niya, karap.
Hey!
Ano?
Wala mo yan, lala. Wala mo yan, lala, tulak.
Bada?
Puri na parang dito sa lapit nila namin.
Sabi niya, alam pa pala hanggang bukas ka pa mayari.
Dinalam mo nga niya rin, pamiyak ko na lang mo.
<laughs>
Dinalam mo yung kinain ko, pamiyak ko na lang. Ay, talbogin na eh!
Yan ko lang magpanimaya.
Aga tilbugan May pa, may paniwala na rin bayar tao agad.
Ay, yan ay nagyaman yan. Panimalag yan.
Hindi pala kasi no.
Sabi mo sa hindi ko.
Hindi na mapatanan.
Lapo,
Ako na pa?
Kaya mo kung magbalik.
Ako pala kayo pare.
O par. Na-spray ko, spray, spray ko par kasi.
Ay, manobol ko rin eh. Manobol pa mo lang. Tama kayo kung magbalik. Yan, dapat bata naisip yan. Ara, karang ka pa. Kami itong napata ito na
Tin.
Kaka rin. Dapat mamagi pa ni ma.
Sabi tama di takla mo pa tama panimala rin magkay.
Hindi ma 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 ma.
<laughs> Ang dali. <laughs>
Pote no mo kaya magpanimala lang.
Pinasan mo kaya kayo ha. Parti-parti nila rin. Mga ilo.
Woo! Sabi mo di takla mo ngayon eh.
Okay.
Ano yung mapikiran?
Tingnan pa.
Tin pa siguro mga alon try.
Dito tano pa rin. Dala tayo po tagin no.
Mga don try siguro.
Montre na lang pero patalbog tayo eh.
Ah, baba ko pa bota.
Hindi na lang lapag mo na oh.
Sige, dala ko.
Babae na baba. Ay, puta ka dagol na pala. Mga lara, mga lara tagnuwatang eighty-five ah.
Dagla.
Ano, eighty-five, itong kabila. Oh, may kahit rin kaya ito, pampilig, ginawa siya.
<laughs>
Dapat, dapat nineteen o kanya.
Saan na na eh. Kulang lang din ako.
Kulang ka?
Ay, siya.
Inalam yung kargada.
Mahirap ito ko na ako.